So dito tayo, mga kababayan, sunod kay Trillanes at kay Bato. Ano yan, Ken, kay Trillanes at kay Bato? Eto na, mga kababayan. Alam niyo ba na may alam na si Senator Trillanes kung nasaan si Bato? According sa source ni Trillanes, si Bato daw ay nasa Davao lang. Wala pa namang warrant. Ah? Actually, mga kababayan, kung naalala nyo po, si Bato po ngayon, ito, bukod kay Trillanes, dadagdagan ko lang. Si Bato po ngayon ay umasa po sa grupo ng rebelde noon na nagbalik loob sa gobyerno ngayon. Ha? Yamas Nokrala, mega love shoutout po. Si Bato po, mga kababayan, nasa Davao lang. At alam niyo kung bakit malakas ang loob ni Bato? Kasi protektado siya ng mga dating rebelde katulad ng Abu Sayyaf. Ah, di ba? Ang daming Abu Sayyaf noon. May iba-ibang lahi. May Pinoy, may Indonesian, may Malaysian, <laughs> may guns si Bato. Kung naalala ninyo noon na ang sabi tanggalan ng bodyguard si Sara, maraming nag-volunteer na mga bandidong grupo. Kaya malakas ang loob ni Bato, mga kababayan. Kasi bakit? Maraming nag-volunteer na magbabodyguard sa kanya. Yung iba nga niyan, mga kababayan, ito, kwento ko sa inyo ha. Yung iba nga dyan na bodyguard niya, nakapaa lang. Sasakay lang yan sa likod ng pick-up, nakapaa. Magugulat ka nga, minsan yung bodyguard niya, akala mo damo. Ha? Kasi ang mga suot naka-green, naka-camouflage. Di ba? Totoo yan, mga kababayan. Ako nagsabi sa inyo. Ito, pakinggan niyo ha. Senador Trillanes, alam na daw kung nasaan si Bato according sa kanyang intel. Ito, panoorin niyo, mga kababayan.
Mga kababayan, meron na po tayong update kung nasan ba talaga si Senator Bato de la Rosa. Kasi di ba po ilang linggo na po siyang absent sa Senado. Bali, hindi na po niya nagagampanan yung trabaho niya kasi di ba wala nga siyang paalam kung saan siya nagpupunta.
Miss Sig, mega love shout out.
Ganun. Tapos tuloy-tuloy pa rin ang sahod niya. Ayon mismo kay Senator Trillanes, si Senator Bato daw ay nasa Davao daw ito ayon sa kanyang source. At ito pa mga kababayan, meron pa akong nabasang comment na sinasabi niya na Davao City kasi ang taguan ng mga kriminal. Protected kasi sila doon at doon din daw ginagawa ang tinatawag na back-up door para makaiwas sa batas. Hindi ko naman sinasabi na totoo ito, pero tandaan natin na may mga ganitong usapan talaga na nagkakatotoo. Naalala niyo po ba yung kapitan na binaril sa Davao habang naka-live? May nagko-comment doon na umalis ka dyan, babarilin ka. Pero hindi po pinapansin ni kapitan at nangyari nga. Kaya nasa inyo na po yan mga kababayan kung maniniwala kayo or hindi.
Binaril nga siya.
Mga kababayan, meron na po tayong update kung nasan ba talaga si Senator Bato de la Rosa.
Totoo yan, mga kababayan. Ako na nga nagsabi sa inyo. Kaya malakas ang loob ni Bato. Kasi ang Davao, takbuhan yan ng mga kriminal. Bakit? Kasi dyan sa Davao, ganito ang kwento niyan. Kapag ka may mga malalaking manok dyan, masasagasaan mo. Or halimbawa, may mga mayayaman, nabundol yung anak mo. Ikaw na nga ang nabundulan, ikaw pa ang manghingi ng sorry. Tandaan nyo yan, mga kababayan. Ha? Anak mo ni rape, kinasuhan mo. Magulat ka, ikaw pa yung talo. Kasi bakit? Yung nang rape sa anak mo, may pera. Tanda, yan ang totoo. Mga kababayan, yan ang totoo. Diyan kasi sa lugar, takbuhan talaga diyan. O ito, mga kababayan, patunay. Sabi nila safe daw sa Davao. Totoo nga ba? Totoo bang safe sa Davao? Mga kababayan, ito. ABS-CBN News. Dalawang estudyante sa Davao City nahulihan ng mahigit 300,000 halaga ng marijuana. Dalawang estudyante, ABS-CBN News. Ayun o, logo, ABS-CBN News, Davao City. Dalawang estudyante nahulihan ng 300,000 pesos sa halaga ng marijuana. No. Tanong, safe ba ang Davao? Ito, mga kababayan, pangalawa. Ito yung pangalawang topic. Ay, topic, yung issue. Ito po, basahin ko lang. Ito, GMA News. Kung safe sa Davao, ito po, lalaki na nanaksak ng mag-ina sa Davao City, napatay ng rumisponding pulis. Kita ninyo? Ngayon sasabihin ninyo, safe ang Davao. Bago lang yun, no? December 4, 2025. Paano mo nasabing safe ang Davao? Ha? O, may nagsabi, ba't di mo tignan ang ibang lugar? At bakit mo ko utusan na tignan ko ang ibang lugar? E Davao nga ang topic ko, ba't nangingialam ka? 'Di ba? Kung gusto mong tignan ang ibang lugar, gawin mo, huwag mo iutos sa akin. Davao ang usapan dito. 'Di ba? Oh, anong gusto mo mangyari? Caloocan? Sa Caloocan, ganun din. Sa Maynila? Safe sa Maynila, lalo na si Isko ang mayor. Sabi ko sa inyo, kung safe sa Davao, December 4, 2025, GMA News. Lalaki na naksak ng mag-ina sa Davao City, patay ng rumisbak ang pulis. Kita niyo? O, GMA News. O, December 4, 2025. O, lalaki, patay. 'Di ba? Tapos sasabihin nila, dito sa Davao, safe, lalo pag gabi. Paano hindi safe, tulog din tao?
Kung safe sa Davao, bakit nagbanta si Baste? Yeah? O, Rot, magkano ka ba, Rot? Para patayin na lang kita, Rot. Yeah? O, Rot, magkano? O, binantaan ni Kent Garcia ang papatayin daw niya. Putang ina, paano ko patayin? Walang mukha. Ha? Palibasa daw bakla ako. At least hindi ako tomboy. At least wala akong asawa na nakabuntis ng artista. At least wala akong jowang basketball player na namaril at pinatayuan ko ng gasoline station. Oh, at least ako bakla. Oh, kayo, alam nyo ba na ang asawa ng idolo ninyo nabuntis si Claudine? Baka magulat kayo. 'Di ba? Bakla man ako sa inyong paningin. Ah, nabubulgar naman ang baho ng idol nyo. 'Di ba? Kita ninyo? Tapos yung idol ninyo, may balak tumakbong presidente. Yung pamilya nga niya kalat eh. Yung asawa nga niya nakabuntis. Oh, tapos yung Pilipino pa kaya? Paano niya pa improvement? Paano siya gawing modelo ng mga Pilipino na para maging presidente siya kung ang asawa niya ay nangabit? Diba ang pangit pakinggan? Diba? Oh, yung presidente ko daw bangag. Asan ebidensya na bangag? Oh, ako may ebidensya ako. Ha? Ng asawa niya nangabit. Oh. May ebidensya ako na may jowa siyang basketball player, pinagawaan niya ng gasoline station. Ya, ikaw, paano ka maging modelo kung bakla ka? Maraming baklang model. O, ikaw, paano ka maging magpaunlad sa buhay mo eh kung bobo ka? 'Di ba? Ah, maraming baklang model ah. Oh. Pag bakla ba hindi pwede maging model? Ah, sino ba ang sikat na bakla na gumawa ng mamahaling mga gown? 'Di ba si Michael Cinco bakla? Ah, 'di ba? Ah. Si Rustom, paano naging model si Rustom? Eh, bakla nga, 'di ba? Mm. Ngayon, ikaw, paano mo pauunlarin ang buhay mo kung bobo ka na, DDS? Bakit? Mamamatay ka? Kabobohan lang ipapamana mo sa anak mo, uunlad ang buhay mo? Uunlad ang buhay nila? 'Di ba? Ah. O bakit si Boy Abunda naging successful na host? Ibakla siya. 'Di ba? Si Ogie Diaz naging manager ng mga big star. Ibakla siya. Ah. Ngayon, tanong ko, eh ikaw, DDS, paano mo paunlarin ang buhay ng mga anak mo kung ang ipamana mo sa kanila pag namatay ka ay kabobohan? Anong future nila? 'Di ba? Si Vice Ganda, bakla. Oh. 'Di ba? Ang sikat. Sumasahod ng 500,000 a month. Ah.
Oh, ang tanong, ito. Tanong ko sa'yo, bakla, bakit ang investor pumunta sa Davao, hindi sa Manila? Tanga. Alam mo kung bakit pumunta sila sa Davao? Kasi naawa sila. Wala kasing business sa Davao, kaya doon sila nag-invest. Kasi alam nila na maraming bobong DDS doon na bibili sa peke nilang negosyo. 'Di ba? Oh, kasi di ba kadalasan mga investor pumunta sa Davao, puro Chinese?